Kahit gaano kakomplikado ang buhay natin ngayon, sa akin simple lang. Mahal na mahal kita, Caroline.
Mahal din kita.
Love is priceless.
Kapal talaga ng mukha mo! Flaunting our wealth! Nakuha mo lang dahil sa pagloloko ng nanay mo!
But family is also priceless.
We are not going to acknowledge the new owner because I have plans of getting GLC back.
The moment na i-announce ko na ikaw ang bagong owner ng GLC, your decision will be the most important in the room.
It's the Tanhuecos, pumayag silang tulungan tayo, pero gagawin lang nila yon if she agrees to marry Stephen.
My heart is not for sale.
Sinisingil na ang lahat ng may utang.
Pinayagan siya mag-post ng bail?
Ma, do something about it!
Lalaban tayo.
Si Snoop Manansala, huli na namin sa salang kidnapping.
Sabihin mo lang sa akin anong pwede kong gawin.
Pagkamuya ka ng pamilya mo.
Do you love him?
What?
Mahal mo ba si Snoop?
Iniipit talaga nila ako eh! Pati si Snoop dinamay!
Kausapin mo si Ling. Kahit na hindi mo alam kung paano, malalaman mo rin.
One day, when everything's okay, magiging tayo.
Puso ang siyang magiging kabayaran.
I want GLC back.
Hindi ko po magagawa yun ng basta-basta lang.
We have to do something, Wilson, because this is going to hurt us.
I just want Andre to be happy.
Ma'am, ginigitgit tayo.
Ano nangyayari?
Hindi ko rin po alam, ma'am.
Simon!
Pinagbibintangan mo yung pamilya ko sa nangyari sa nanay mo?
Ling, matatahimik ba tayo?
Oo, Bingo! Oo!
Hindi mo naisipin na nanay ko pumatay sa mama mo?
We'll make this work, right? Bingo, please! Bingo!
Naniniwala po ako sa nanay ko. Inosente siya. Isa sa kanila ang pumatay sa mama ni Ling.
Sa nalalapit na pagtatapos, bawat oras ay mahalaga.
Pero hindi papayag yung magulang ko na tulungan yung pamilya niyo kung wala yung kasal na to.
Sinabi mo kay Papa na mahal mo siya dun sa hospital, di ba? Pero kailan ka ba talaga magsasakripisyo para kay Papa, Caroline?
The future of the family is now in your hands.
How much are you willing to pay for the price of forever?
Mahal ni Ling ang pamilya niya para sa katahimikan ng lahat.
Mrs. Caroline. Ayan.
The end is finally here.
Hindi tayo susuko. Hindi tayo bibitaw. Laban lang, di ba?
Can't Buy Me Love, the price.